Dito po sa side na ito, binabalhin po namin yung <laughs> poste. Kasi hindi siya nabalhin kasi ano, may natirang kahoy dun sa baba nung una, kaya hindi siya nabalhin.
Dahil may pundasyon na kahoy.
Oh, may pundasyon na kahoy po. Kaya dito tinitira niya yung ano.
Temporary muna yung haligi. Saka yung lilipat.
Oo.
Galing pala
Mamaya puputulin niya po yung poste. Ililipat niya sa bahay nila.
Dahil yung sinasabing pundasyon na kahoy, tanggal na.
Oh.
Wala. Ito yung pulpul.
Ha? No, video mo na. Ikuan ra dani nimo, kuhaon nimong audio din Mar, din imo din i-dub dayon ba?
Ikap-kap.
Ha?
Ikap-kap.
O kanang magdub ka ba? Dito ka sa sirado gyud kanang walay tingog ba? Musagol.
Oh, apas lang ang istorya.
I-dub gani, dub. Kanang murag audio ra ba? Sapaw din nimo.
Ilang edad yung bata kay?
7.
Ano ko lang, di siya sako ng bata ba?
Oh. Pila mo 6?
Oo. No March.
March yung gyapon to ako ah.
March?
Oh.
March.
17.
17, 27 ba ako?